Tuhong pasok sa mga paaralan sa apat naman na lalawigan sa SOCCSKSARGEN, aba, sinuspindi ho dahil sa masamang panahong dulot pa rin ng Bagyong Tino. Alamin natin ang buong detalye. May balita dyan ang Bombo Radyo Koronadal.
Nagpatupad ng suspension of classes ang ilang lokal na pamahalaan sa Rehiyon 12 o SOCCSKSARGEN dahil sa masamang panahon dulot ng Bagyong Tino na patuloy na nagdadala ng malakas na pag-ulan at hangin sa malaking bahagi ng Mindanao. Una, nagdeklara ng class suspension ang buong lalawigan ng Sultan Kudarat sa bisa ng Executive Order Number 81 Series of 2025 na nilagdaan ni Governor Datu Pax Ali Mangudadatu. Batay sa kautusan, suspendido ang klase sa lahat ng antas, pampubliko at pribado, ngayong araw ng Martes, Nobyembre 4, 2025, bilang paghahanda sa inaasahang masamang epekto ng Bagyong Tino. Sa South Cotabato, ipinatupad din ang kanselasyon ng pasok sa lahat ng antas sa mga bayan ng Polomolok, Tampakan, Banga, Lake Sebu at T'boli o localized suspension. Ayon sa mga lokal na opisyal, hakbang ito upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro habang nagpapatuloy ang pag-ulan at nananatiling mataas ang panganib ng pagguho ng lupa o landslide. Sa lalawigan ng Cotabato o North Cotabato, kinumpirma ni Office of the Civil Defense Region 12 spokesperson Miss Joreme Balmidiano ang suspensyon ng klase sa mga bayan ng Aleosan, Midsayap, Libungan, Pikit, Carmen, Kabacan, Antipas, Pigcawayan, Matalam, Alamada, President Roxas at bayan ng Arakan. Hindi rin nakaligtas sa epekto ng masamang panahon ang Sarangani Province, kung saan inideklarang suspendido ang klase sa buong bayan ng Maitum bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan at banta ng pagbaha. Sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal, nananawagan si Balmidiano sa publiko na manatiling alerto at patuloy na magmonitor sa abiso na ipinapalabas ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA at kani-kanilang Local Disaster Risk Reduction Management Offices o LDRRMOs. Pinayuhan din niya ang mga residente sa flood at landslide prone areas na maging handa sa posibleng preemptive evacuation sakaling ipag-utos ng lokal na pamahalaan.
Tayo directly affected by Typhoon Tino, but then again, makakaranas pa rin po tayo ng mga pag-ulan in our area. Kasi weather system po natin is na-enhance po siya because of the Typhoon Tino na meron po tayo. So it is expected po, no, na magkakaroon tayo to moderate rains, yun yung ini-expect po natin according to PAGASA. Kaya po, iba yung pag-iingat po sa lahat ng ating mga kababayan, sa ating mga mamamayan dito po sa Region 12 SOCCSKSARGEN, lalo-lalo na ngayon na naranasan natin yung mga pag-ulan, no. So, sa mga area po na palagi pong binabaha at nagkakaroon po ng mga rain and landslide,
Narito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donald Pitogon. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.